Atin pong dadasalin ang panalangin sa umaga. Panginoon, buksan mo ang aking mga labi.
At pupurihin ka ng aking bibig.
Papurihan natin ang Panginoon sa paggunita natin sa karangalan ng mahal na Birheng Maria.
Papurihan natin ang Panginoon sa paggunita natin sa karangalan ng mahal na Birheng Maria.
Tayo ay lumapit sa ating Panginoon, siya awitan. Ating papurihan ang batong kublihan natit kalakasan. Tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat. Siya'y purihin ng mga awiting may tuwa at galak.
Papurihan natin ang Panginoon sa paggunita natin sa karangalan ng mahal na Birheng Maria.
Sapagkat ang Diyos ay ang Panginoong napakadakila, ang dakilang haring higit sa sino man na binabathala. Nasa kanyang palad ang buong daigdig pati kalaliman. Ang lahat ay kanya maging ang mataas nating kabundukan. Kanya rin ang dagat at pati ang lupa na kanyang nilalang.
Papurihan natin ang Panginoon sa paggunita natin sa karangalan ng mahal na Birheng Maria.
Tayo ay lumapit, sa kanya'y sumamba at magbigay galang. Lumuhod sa harap nitong Panginoong sa ating lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan.
Papurihan natin ang Panginoon sa paggunita natin sa karangalan ng mahal na Birheng Maria.
Ang kanyang salita ay ating pakinggan, iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong mga magulang, nang nasa Meriba sa ilang ng Masa. Ako ay tinuksot, doon ay sinubok ng inyong magulang, bagamat nakita ang aking ginawang sila nang nakinabang.
Papurihan natin ang Panginoon sa paggunita natin sa karangalan ng mahal na Birheng Maria.
40 taon sa inyong ninuno, ako ay nagdamdam. Ang aking sinabi, sila ay suwail, walang pakundangan, at ang mga utos ko ay sinusuway. Dahil sa galit ko, ako ay sumumpang di sila daratal sa lupang pangakong aking inilaan.
Papurihan natin ang Panginoon sa paggunita natin sa karangalan ng mahal na Birheng Maria.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Papurihan natin ang Panginoon
sa paggunita natin sa karangalan ng mahal na Birheng Maria.
Si Kristo ang liwanag at wala nang iba pa. Sinilang sa ating mundo at naging kapatid siya. Kung nakita na siya, nakita na ang Ama. Purihin ang ating Diyos at luwalhatiin siya. Siya ang kapayapaan at wala nang iba pa. Ang may galit sa kapwa'y di maaring lingkod niya. Sino pang mag-uugnay upang mapasa Ama? Purihin ang ating Diyos at luwalhatiin siya. Siya ang ating buhay at wala nang iba pa. Pinagbili ng mura, inabat pinatay siya. Siyang tumubos sa atin, nasa kanan ng Ama. Purihin ang ating Diyos at luwalhatiin siya.
Aawit kaming lagi ng papuri sa ngalan mong kataas-taasan at awa mo'y ihahayag sa pagbubukang liwayway. Magsiupo po. Ang magpasalamat sa Panginoong Diyos ay mabuting bagay. Umawit na lagi, purihin ang ngalang kataas-taasan. Pag-ibig niyang wanggas ay dapat ihayag. Kung bukang liwayway, pagsapit ng gabi, ang katapatan niya'y ihayag din naman. Ito'y ipahayag sa saliw ng alpat tugtuging salteryo. Sa magandang himig ng tugtuging liray, ipahayag ito.
Ako'y nagagalak sa inyong ginawa, nakahanga-hanga. Sa lahat ng ito ako'y umawit dahilan sa tuwa. O pagkadakila kay dakila, Panginoon ang iyong ginawa. Ang iyong isipan ay sadyang mahirap ng maunawa. Sa pahat na isip, ang bagay na ito ay di nalalaman, hindi malilirip ni mauunawaan ng sino mang mangmang.
Ang mga masama, kahit na dumami, sila may umunlad. Yaong sasapitin nila'y hahantungan ay pagkapahamak. Sapagkat ikaw lang, Panginoon, ang dakila't walang makatulad. Nababatid naming lilipuling lahat ang iyong kaaway, at lahat ng taong masama ang gawa ay mapipilan.
Ako'y ginawa mong sinlakas ng torong mailap sa gubat. Ako'y pinagpalat pawang kagalakan niyaong dinaranas. Aking nasaksihan yaong pagkalupig ng aking kaaway, pati pananaghoy ng mga masamay aking napakinggan. Katulad ng palma, ang taong matuwid, tatatag ang buhay, para mga sedro, kahoy sa Libano, lalagong mainam.
Parang punong kahoy na doon natanim sa tahanan ng Diyos. Sa banal na templo, ito ay lalago na nakalulugod. Tuloy ang pagbunga kahit na ang punong ito ay tumanda. Lunti at matatag at ang dahon nito ay laging sariwa. Ito'y patotoo na ang Panginoo'y tunay na matuwid. Siya kong sanggalang, matatag na batong walang bahid dungis.
Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kagilagilalas na tanda, isang babaeng nararamtan ng araw at nakatungtong sa buwan. Ang ulo niya ay may koronang binubuo ng 12 bituin. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Pinagpala ka ng makapangyarihang Diyos, Birheng Maria na higit sa lahat ng babae sa sangkalupaan.
Aba, Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo.
Purihin ang Panginoong Diyos ng Israel sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan.
At nagpadala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang lingkod.
Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang banal na propeta noong una na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng napopoot sa atin.
Magsitayo po. Ipinangako rin niya na kahahabagan ng ating mga magulang at aalalahanin ang kanyang banal na tipan.
Yan ang sumpang binitiwan niya sa ating mga amang si Abraham, na ililigtas tayo sa ating mga kaaway upang walang takot na makasamba sa Kanya at maging banal at matuwid sa Kanyang paningin habang tayo nabubuhay.
Ikaw naman, anak, ay tatawaging propeta ng kataas-taasan, sapagkat mauuna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang mga daraanan.
At ituro sa kanyang bayan ang landas ng kaligtasan, ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan.
Sapagkat lubhang mahabagin ng ating Diyos, magbubukang liwayway sa atin ang araw ng kaligtasan, upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa lilim ng kamatayan, at patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan.
Puri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Pinagpala ka ng makapangyarihang Diyos, Birheng Maria, nang lihigit sa lahat ng babae sa sangkalupaan. Dakilain natin ang ating manunubos na pumili sa mahal na Birheng Maria upang maging kanyang ina. Hilingin natin, Panginoon, ipanalangin nawa kami ng iyong ina.
Manunubos ng sanlibutan sa pamamagitan ng pamagligtas na kapangyarihan na pasimula pa'y iniadya mo ang iyong ina sa lahat ng bahid ng sala. Kami bantayan upang hindi kami magkasala.
Panginoon, ipanalangin nawa kami ng iyong ina.
Ikaw ang aming manunubos na nagtalaga sa kalinis-linisang Birheng Maria bilang iyong walang hanggang bangis-dungis na tahanan at ang pinananahanan ng Espiritung Banal. Gawin mo kaming templo ng iyong Espiritu magpakailanman.
Panginoon, ipanalangin nawa kami ng iyong ina.
Walang hanggang salita, tinuruan mo ang iyong inang piliin ang mas mainam. Igawad na sa pagtulad sa kanya. Ang hanapin namin ay ang pagkain nagdudulot ng buhay na walang hanggan.
Panginoon, ipanalangin nawa kami ng iyong ina.
Hari ng mga hari, iniakyat mo ang iyong ina, katawan at kaluluwa sa kalangitan.
Tulungan kaming ituon ang aming mga isipan sa mga makalangit na bagay.
Panginoon, ipanalangin nawa kami ng iyong ina.
Panginoon ng langit at lupa, pinutungan mo ng korona si Maria at iniluklok bilang reyna sa kanan mo. Tulutan kaming maging marapat makibahagi sa kadakilaang ito.
Panginoon, ipanalangin nawa kami ng iyong ina. Sabay-sabay po nating dasalin ang Ama Namin.
namin. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Panginoon, alisin ang mga kasalanan ng iyong sambayanan. Tulungan nawa kami ng mga panalangin ni Maria na ina ng iyong anak, sapagkat sa aming sarili at kung di tutulungan, ay hindi kami makaasang mabibigyan ka ng kasiyahan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagpalain nawa tayo ng Panginoon, iligtas tayo mula sa lahat ng kasamaan, at akayin tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Isama po natin sa pag-aalay ng misang ito ang sumusunod. Kahilingan nina Maria Lilibet Rosales Manguera, Governor Dodo Mandanas, Emilu Salud, Nestor de Mailig, Leonila Carmen Bean, Evelyn at Wilfredo Katigbak and family, Liza at Adrian Kasiban, Manuel at Lolita Mayo and family, Ed, Leia Buray and family, Dindo Marta Mayo, Edel Katigbak Castro, May Josephine Rebosa and family, Sister Maria Rafaela de Espiritu Santo, Sebastian Pichi Katigbak and family, Gilbert Toribio, Laigo at Karatao family, Janelle Barredo. Para sa pasalamat ng mga sumusunod, Efren at Isabel de Mailig and family, De Mailig family, Ed Nimpa Saldua Latore, Veronica Ginay, Luisita Dolorosa. Para sa kaarawan nina Maria Victoria Pasha, Christian Joseph Pasha, Kael Joseph Cuenca, at Marilu Calao Calano.
Para sa kaluluwa ng mga sumusunod, Efigenia Capili, Constancio Pasha, Candida O. Pasha, Engineer Isidro Reyes, Concepcion Reyes, Pedro at Rosario Reyes, Carl Michael Prillo, Almario Cruz San Juan, Isidro at Baby Americo, Encarnacion at Alfredo Mendoza, Eva Villanueva Maranan, Esther Rocafort Gomez, Dindo Maralit, Holy Souls in Purgatory, Ryan Mangiat, Jose Domiciano Katigbak, Corazon Antonia Katigbak, Christopher Pestano, Remegio Mendoza, Artemio Birey, Filomeno at Leonardo Latayan, Celestino Parial, Ditas Jose Cabal, Bernardita Lauchang, Francisco Segado Jr., Anacleto Tomesa, Estelita Ke, Fe at Miguel Galon, Ronick Vincent Vargas, Jacinto Cape, Florencia at Epitacia Bautista, Celso at Marcela Di Mayuga, Numeriano at Amalia Cabrera. Para pa rin sa kahilingan nina Calderon de los Reyes Family, Lea Joy Tobong Banwa, George at Socorro Bautista and Family, Cancer Warriors, Marcelino at Bernardita Maralit, Bishop Marcelino Juni Maralit, Didi, Joey at Cory Fernandez, Rafael at Sally Africa and Family, Teddy at Leila Luna and Family, Siegfried Teresa Joed Panganiban, Happy Santana, Aldi Mitos Villa and Family, Lipa City Cathedral Priests, Francisco Liza Segado and Family, Miriam Bisaya, Josephine Laigo Katigbak, Joed Panganiban, Mona Lisa Gutierrez, Juanito Calao, Paul John Cueto, at Gaspar Conchas and Family. Maligayang bati sa'yo, dakilang ina ni Kristo, sapagkat isinilang mo ang Diyos na naging tao, Hari ng langit at mundo.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, sa pagdiriwang natin ng banal na misang ito, sa paggunita din natin sa ating mahal na ina, sa kanyang kalinis-linisang puso, at gayon din sa araw na ito na ating ding ginugunita ang dalawang santo ng simbahan, si San Jerome Emiliano at ganoon din si Saint Josephine Bakhita. At isama din natin at sa ating mga panalangin na itinataas sa Diyos, sa ating mga pagpapasalamat at mga intensyon, ang dalawang pari ng Archdiocese ng Lipa na nagse-celebrate ng birthday nila today, si Father Emiliano o Mel Magsino at ganoon din si Father Sancho Cabatay. At para tayo ay maging karapat-dapat sa pagdiriwang na ito, aminin muna natin ang ating mga nagawang pagkukulang at mga pagkakasala at humingi tayo sa Diyos ng awa at patawad. Sabay-sabay nating sabihin, inaamin ko
sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming gumugunita sa mahal na Birheng Maria, ay humihiling na iyong pagbigyan pakundangan sa kanyang pagdalangin, upang kami pagindapating tumanggap mula sa abot-abot na kaloob mo, sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, lagi tayong maghandog ng hain ng pagpupuri sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Pagpupuring nagpapahayag ng ating pagkilala sa Kanyang pangalan. At huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa iba, sapagkat iyan ang haing kinalulugdan ng Diyos. Pasakop kayo sa mga nangangasiwa sa inyo. Sila'y may pananagutang magbantay sa inyo at magbibigay sulit sila sa Diyos ukol rito.
Kung sila'y susundin ninyo, magagalak sila sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Kung hindi, sila'y mahahapis at hindi ito makabubuti sa inyo. Ang Diyos na pinagmumulan ng kapayapaan, ang siyang muling bumuhay sa ating Panginoong Hesus, na naging dakilang pastol ng mga tupa dahil sa kanyang dugo na nagpatibay sa walang hanggang tipan. Naway ipagkaloob niya sa inyo ang lahat ng kailangan ninyo upang maisagawa ang kanyang kalooban. At sa pamamagitan ni Hesukristo, ay gawin niya sa atin ang nakalulugod sa Kanya. Papurihan nawa si Kristo, magpakailanman. Amen. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa bawat saknong ng Salmo. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Ulitin po natin. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop.
Panginoong aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan.
Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop.
At sang-ayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi doon ako inaakay, kahit na ang daang iyo'y